Hello guys, welcome to another vlog. It's me again, Ping Byahera. And once again, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel guys. And don't forget to like my video. Thank you so much guys. Ayan guys. And today's video guys ay nandito tayo sa may park. Dahil paminsan-minsan kailangan natin lumabas at magpahangin. So guys, itutour ko kayo dito sa malapit na park sa bahay namin. Mga 2 minutes lang, 2 minutes away from home. Ayan, so nandito nga tayo ng bandang hapon sa may park. Medyo papalubog na ang araw, kaya ang ganda tumambay dito. So, tahimik, maganda mag-relax-relax, magmuni-muni, <laughs> mag-isip-isip kung ano yung tama at yung hindi tamang gawin, yung mga desisyon natin sa buhay. <laughs> Bilang isang OFW, ayan guys, mag-isip-isip tayong mabuti kung ano ba ang ikabubuti ng ating buhay. <laughs> Huwag tayo magmarites-marites. <laughs> Ayan, bahala kayo dyan guys kung gusto nyo magmarites ng ibang tao. Pero ito ako ngayon, imamarites ko ang aking sarili. <laughs> Nandito ako sa isang park guys. Gusto ko ng medyo tahimik muna. <laughs> So guys, salamat sa inyo pagsama sa aking biyahe ngayon. Habang nandito tayo, magpa-ano muna tayo konti para ma-relax ang ating isip. Gusto ko muna i-shout out ang aking mga fans, <laughs> ang aking mga subscribers. Shout out sa inyong lahat at sa mga magiging subscribers ko. <laughs> Shout out. Shout out sa Team Sueno. Salamat sa suporta. At syempre sa mga kaibigan natin, sa mga kamag-anak na nagsusupport ng ating mga video. Shout out sa inyong lahat. Gusto ko palang i-shout out si Mary Jane. <laughs> Si Mary Jane na taga ano, <laughs> si Mary Jane na taga Iloilo. <laughs> Ayun, gusto kong i-shout out siya. Ako'y naglalakad-lakad dito sa park para ma-exercise ang aking mga buto-buto.
Hello guys, shout out sa inyong lahat. Shout out naman sa inyong lahat dyan. Nandito tayo sa may malapit sa bahay na park. So magtambay-tambay tayo dito, maglakad-lakad dahil sobrang nakaka-boring na sa loob ng bahay. Kaya naman tayo'y maglakad-lakad dito sa park. Hangin, no? So, ayan na nga ang park dito. Ayan guys, wala akong dalang ano, dahil hindi ko akalain na ako'y pupunta dito. So ayan na nga. Tayo muna ay maghahanap ng mapapatungan ng ating cellphone. Kaya talaga kailangan ng Alright, ang ganda naman dito. Kaso, wala talaga ako mapapatungan ng aking. Gusto kong tumakbo-takbo. Hindi ako naka-rubber shoes. Oh guys, so ang ganda dito. May mga tumatakbo. Ayun yung kasama namin. Kasi mga bata naglalaro. Ayaw ko sa sobrang maginoo. Ayan, exercise to the max. <laughs> Sa totoo lang guys, sa mga ganitong edad, ako'y hindi na bata, no? Kailangan ko nang mag exercise, exercise konti, maglakad-lakad konti, kumain ng konti-konti. <laughs> Para maiwasan natin ang pagkakaroon ng para malakas pa rin tayo. <laughs> Ayun guys, sa edad natin ito, sa edad kong ito, kailangan na talagang magdahan-dahan sa ating mga ginagawa para mahaba pa ang buhay natin. Kaya payong OFW, huwag niyong abusuhin ang inyong mga sarili. Hello. <laughs> Give time to relax. <laughs> Ayan guys, dahil sa aking pagre-relax dito sa park, ako ay ginabi na. Kaya naman, ayan, dahil hindi natapos-tapos ang aking pagmumuni-muni. <laughs> Joke lang. Pinapatawa ko lang kayo. So, ayan, marami pa rin naglalakad-lakad dito. Andito lang ako nakaupo-upo. <laughs> Ay nako, inabot na naman ako ng gabi. Sa bagay guys, ang bahay dito sa amin ay malapit lang. So, walang problema. Yan, maghanda na tayo para umuwi. Yan na nga guys, nag-decide na ako na umuwi dahil baka hinahanap na ako ng nanay ko. <laughs> Ayan. So, maraming salamat again sa inyong pagtutok sa akin, pagsubaybay, pagsuporta. Maraming maraming salamat. Ito po yung daan pauwi sa aming bahay. Ginabi na nga talaga ako dito. Huwag kalimutan guys is i-like ang aking video kung nagustuhan nyo, kung hindi okay lang din, pero maawa maluoy na kayo. <laughs> Huwag niyong kalimutan i-like guys. I-like nyo ang aking video guys sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Please subscribe my channel Ping Byahera at sa maliit na aking notification bell. Pakiclick na din po para ma-notify kayo sa mga susunod kong biyahe, sa mga susunod kong vlogs, at sa aking mga sinishare sa inyo. Maraming salamat. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Thank you so much for watching. Ayan. <laughs> Ang tagal matapos, ang tagal ng biyahe, no? Pero ang sabi ko guys, malapit lang. Pero oo, malapit lang talaga ito guys. Pag sumakay ka, mga 2 minutes, 3 minutes papunta sa bahay. Paglakarin naman ay medyo abutin ka ng mga 10 minutes. Kasama na. So pagdating mo ng park, hindi ka na mag-exercise kasi nag-exercise ka na maglakad papuntang park. <laughs> Kaya better na sumakay tayo para doon tayo mag-exercise sa park. Ayan, malapit na malapit na sa bahay guys. Ayan, maghiwa-hiwalay na naman tayo. Maraming salamat sa suporta ninyo. Gabing-gabi, ay hindi naman gabing-gabi, mga alas 7 pa lang guys ng gabi. Dito ay madilim na kasi nag-change weather na dito sa UAE. Ayan. So hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Bye-bye. I love you all.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my